Good morning mga pre, welcome back. So today is mag-update tayo na ating baboy mga pre. So silipin na natin mga pre. Let's go! So ayan, papunta tayo sa ating babuyan. So ayan, nasira na ang pig's crib natin mga pre, oh. Naluma na ang ating pig's crib. So ayan, nanganak ang ating baboy kahapon mga pre. So bali ano, ang inay, no, hindi ko pa nalinisan. So bali thirteen ang ano, ang anak. Yan ang ginawa kong pig's crib mga pre. Ano. So tinabunan ko lang ng sako. Remove natin ang sako. Yan ang cover. Cover na malupet. So ayan ang ating ano, biik. So bali nanganak ang alaga natin kahapon, July thirty-one. So bali ang babae dito apat. So thirteen lahat. Eh, siyam ang ano, siyam ang lalaki dito. Marami mga pre. So napadidi ko na to. So ganito lang ginagawa ko mga pre. Walang power wings tayo, so bali nilalagay lang natin sa pig's crib katapos ng ano, ng didi. Padidiin na naman natin mamaya to every one hour. So ayan, hindi ko pa nalinisan dito sa kabila ang mga patining ko, hindi pa na-dispose mga pre. Bali ano na to, three, three and a half months. Bali mga sixty kilos na siguro to. sixty kilos na sila. Hindi ko pa napaliguan yan, busy pa tayo. So bali ito one hundred ten to mga anak. Ay one hundred ten sa ano to, August, August four. So bali itong isa ng anak ang baboy natin is one hundred fifteen days to. one hundred fourteen to one hundred fifteen days. So itong isa na baboy natin is one hundred thirteen to mga anak. So bali August four. August four, one hundred ten days. four, five, six, seven. Mga seven o eight to mga anak. So ito rin. So nauna lang ito sa dito sa kabila, nauna lang yan. Ito. So bali ano to? August mga August nine, uh, seven siguro mga anak ito. nine to ten. First timer ko ito eh. So doon sa dito sa kabila is naka, naka ano, nakaanak na ito dalawang beses. Same din doon sa kabila oh, na nanganak din ng dalawang beses. Pangatlo na ngayon. So ayan. Bali dito sa kabila ang ano pa to? April, May na ano to eh, natapos time. So bali ano to? May, June, July, August, September, mga September mga anak to. September pa. Tagal pa. Ito, malaki siya no. Bait ni Piggy. Sige, uh, pasok tayo sa loob. Piggy! Didi, didi, didi. Te? Enggak, malaki siya. Malaki siya na mga pre. So, bali, mag one hundred, ano to? one hundred ten sa nauna lang to eh. Ay, ito pala yung one hundred four, no? one hundred four, one hundred ten days. Ito pala sa kabila is one hundred five, one hundred ten days. So, lapit na lang. Ta-da-da-da. Mamaya ako na lang padidiin mga pre. Burik, burik. Yan, natutulog sila. Natutulog. So, ayan lang muna mga pre. That's all for today's video. Thank you for watching. Bye bye.